Tila tahimik at kanya-kanyang nag-celebrate ng Valentine's Day ang mga kumares. Wala itong bagong update mula nang huli itong magkasama. May flight din si Mami Sarah noong February fifteen, kaya siguro tahimik muna sila. Ngunit nakauwi naman ito kaya naka-attend ng tune-up game ng Cignal H D Spikers. Malapit na nga ang P V L kaya busy din si Sarge. Nakaka-excite na din ang P V L dahil sure na sure na manonood si Mami Sarah at sure na yan na one hundred percent ang suporta nito sa Cignal H D Spikers. Kaya buti na lang na nagka-bonding muna ang mga kumares bago mabisi ang lahat. Ngunit sa isang post ni Sarge sa kanyang I G kung saan makikita ang mga regalong natanggap nito ng Valentine's Day, ay hirit ng mga fans na galing ito kay Mami Sarah. Although wala namang nakatag sa naturang post, ngunit alam na alam ng mga netizens kung paano magmahal ang isang Saragee. Kaya dalangin ng lahat na kung ito ay makakatagpo ng taong bagong mamahalin, sana ay darating ang araw na ipagsisigawan at ipagmamalaki ito sa buong mundo.